Ito yung nakagisnan kong tradisyon dito sa amin. Sa tuwing sasapit ang piyesta ng patay o kaya araw ng mga patay, nagluluto kami ng mga kakanin. Kaya yan at isishare ko sa inyo kung paano gumawa o magluto ng bibingka sa latik na hindi na natin kailangan ng oven. Dalawang klase ng kakanin ito, kabamba. Tatlong sangkap lang yung aking kailangan dito. Isang kilo na malagkit na bigas, tatlong kakanggata ng nyog at one fourth kilo na nugnog na asukal. Itong malagkit na bigas ay lulutuin ko lang tulad sa pagluto natin ng kanin. Ang kaibahan lang nito ay itong gata yung aking nilagay na sabaw nito. Tsaka ko ito nilagyan ng kunting asin. Pagkaluto ko dito ay sinunod ko namang lutuin itong latik sauce o yung tinatawag naming mga Ilocano na katiba. Dito sa aking kawali ay nilagay ko na itong sobra na kakanggata ng nyog. Tansya ko ay nasa apat na cup ito, kabamba. Yan at ilalagay ko na rin dito yung ating one fourth cup na nugnog na asukal. Mas maganda na itong nugnog na asukal yung aking gagamitin para mas matingkad yung aking gagawin na latik sauce. Nugnog ang tawag nila dito dahil ito ay dark brown sugar. Habang kumukulo ito ay continuous lang yung ating paghalo dito, kabamba. Nung medyo lumapot na ito ay kumuha lang ako dito ng konti para naman sa sausawan ng ating suman na gagawin mamaya. Kaya itong naiwan dito sa aking kawali ay lulutuin ko pa ito, kabamba. Lulutuin ko to hanggang ito ay malapot-lapot na. Ganitong lapot lang, kabamba, dahil mas malapot pa ito pag lumamig na. After naman dito sa ating latik sauce na ating ginawa, ito naman yung aking isusunod na gawin. Idadaan lang natin sa apoy itong ating dahon ng saging para hindi madaling mapunit pag nagbalot na tayo ng suman. Huwag nyo rin kalimutang punasan ito. Yan at nilagyan ko lang ng dahon ng saging itong aking llanera na ang sukat nito ay nine by five inches. one point five inch naman yung kapal nito. Yan at ilalagay na natin dito yung ating niluto kanina na malagkit na bigas. Kalahati lang nung aking niluto yung aking nilagay dito dahil yung kalahati nito ay yun yung gagawin nating suman. Papatasin lang natin gamit itong ating sandok. Hindi ko ito pinuno. Nagtira lang ako ng konti para sa paglagyan natin mamaya ng sauce. Yan at gagawin naman natin ngayon yung suman. Ganito pala yung nakasanayan kong pagbalot dito sa suman. Yan yung naituro ng aking nanay. Hugis triangle. Meron namang iba na gumagawa ng suman gamit ang dahon ng nyog. Yan at maglalagay na ako dito ng nalutong malagkit. Bali dalawang kutsara lang pala yung aking nilagay dito. Medyo maliliit kasi na size itong aking nakuha na dahon ng saging. Sundan nyo na lang, kabamba, kung paano ko ito tinupi dahil madali lang naman ito gawin. Yung naiwan pala na nalutong malagkit na bigas ay nakagawa ako dito ng apat na pares at kalahati. Ganito namin siya pinapares. Inyo lang itong pagharapin. Itong straw naman yung aking gagamitin na panali. Sundan nyo lang ulit kung paano ko ito ginawa, kabamba. Medyo matrabaho yung paggawa ng suman Pero worth it naman pag nakagawa ka nito. Dahil mas masarap pag pinaghirapan. Pagkatapos ko naman ito balutin, ay ilalagay ko na dito sa aking kasirola. Naglagay lang ako ng dahon ng saging dito sa ating kasirola. Dahil may sobra naman na dahon ng saging ay nilagay ko na yan. Pero kahit wala naman na yan ay pwedeng pwede. Pagkalagay ko sa mga ito ay maglalagay na rin ako dito ng tubig, kabamba. Dahil atin lamang itong papakuluan. At pinakuluan ko ito ng thirty minutes. Iba rin talaga yung aroma na naibibigay nitong ating dahon ng saging dito sa ating nilulutong suman. Akin lamang itong hinango nung naluto na. Ito na yung itsura ng ating latik nung lumamig na. Mas lumapot na ito, kabamba. Yan, at ipapaibabaw lang natin yung ating latik dito sa ating pinatas kanina. Ganito lang kasimple ang paggawa ng bibingka na hindi na kailangan ng oven. At hindi lang bibingka yung aking ginawa, nakagawa rin ako dito ng suman. Dahil parehas na parehas din lang naman kasi ang mga sangkap nito. Sana'y muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na dalawang klase ng kakanin. Itong ating no-bake bibingka sa latik at itong ating suman. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Thank you for watching, kabamba! See you sa aking next cooking vlog!